Hi guys, so for today's mini vlog, panibagong araw, panibagong ganap na naman na nangyari sa buong maghapon. Just keep on watching! Dumayo nga pala si ItsEmilVLOG nyo sa The Optical Eye Clinic. Dito nga lang pala to sa Cabiao. Eh paano naman kasi mga gar, yung salamin ko nga dito, puro gasgas na nga sa gitna. Kaya bibili nga tayo dito ng bago. Dali-dali ko na nga binaba yung bag ko para mamili na nga dito kung ano nga babagay sa aking salamin. Gusto ko nga mga gar, yung magagaan nga lang na salamin, yung parang hindi ka talaga nakasalamin. At 1.5 nga pala to, kasama nga pala yung grado. Ay grabe naman yun mga gar, super affordable nga pala at napakamura naman talaga nito, parang mabibili na talaga agad-agad. Ayun nga, nagche-check nga ako dito kung ano nga yung babagay sa akin. Parang bagay nga talaga sa akin to, o ikaw talaga yung babagay sa akin. Uy, sana all. Kaya ayun nga, sinukat ko nga itong tag 1.5 na salamin na to, nakasama nga yung grado kung babagay nga sa akin, kaso nga lang di ko nga talaga type. Eh ikaw lang naman kasi talaga yung type ko eh, eme. Kaya ayun nga, nakita ko nga to at feeling ko nga guys, babagay nga sa akin. At ayun nga, bagay nga talaga, tamang-tama, bagay talaga siya sa akin. At tinatanong ko nga sa kanila kung babagay nga sa akin, sabi nga nila bagay daw sa akin yung mga ganitong salamin. O mga gar, dadako nga pala tayo sa pinakamura nga pala dito, yung 399 pesos nga lang pala nila na salamin. Eh sabi ko nga sa kanila, ano to, pamigay? Dahil 399 lang talaga yung presyo, napakamura lang naman talaga. Eh mga gar, saan ka nga pala makakita ng tagti 399 na salamin? Dito nga lang yan sa Cabiao, The Optical Eye Clinic. At nakita ko nga pala to mga gar, bagay na bagay nga pala sa mga bata, sa mga malalabo nga mata. At eto nga yung mga branded nila. Tignan niyo naman kasi mga guys, 12,000 salamin na yan. Sabi ko nga mga gar, parang hindi ko talaga kaya suotin to dahil ang mahal-mahal naman kasi talaga at napakatibay nga talaga niyan. Eh paano naman kasi mga gar, meron nga mga Gucci dito. Napakamamahal naman talaga at napakaganda talaga ng quality niyan. Kaya ayan nga, tinry nga natin tong isa. Kaya ayun nga, tignan naman kasi mga gar, bagay na bagay nga talaga sa akin. Kaya masyado lang talaga yung pagkatuwa ko. At check nga tayo ng mas mura dito. Kung bakit nga pala ito mahal, titanium quality branded nga pala yung frame nila dito. Although quality naman talaga lahat ng mga salamin dito, madami ka talagang pagpipilian, lalong-lalo na yung tagti 399, taga 1,2, yung mga iba pa nga pala dito available. Kaya ayun nga, yung salamin nga pala neto, napaka-flexible nga pala mga guys. Pwedeng-pwede nyo palang ganito gagawin ko, tignan nyo mga guys, oh. Ayan, ganyan yung gagawin natin, hindi nga siya nasisira. Para nga pala to sa mga natutulog at nadadaganan nga yung mga salamin nila. Kaya ayan nga, bagay na bagay nga sa inyo itong mga flexible titanium na to, quality talaga. At kung makikita nyo nga mga gar, masyado nang talaga yung pagngiti ko dyan. Paano nga guys, nagpapatawa nga sila dyan. Kaya ayan nga. At kung makikita nyo nga guys, 4.5 nga pala yan. Kasama na nga pala yung lens nila dito. Kaya ano pang inaantay nyo, yung taga Cabiao, i-comment down below nyo na. Kasi nga mga gar, mamimigay nga pala silang salamin at nasa comment section nga pala yung pinaka-mechanics ng ating pag-games dito. So ayun guys, check natin sa iba.
Bagay mas bagay po lahat ng siya.
Ayan guys, meron dito yung sa mga pambabae. Kasi may mga glitters-glitters dyan, no? Bestseller nyo to, ate?
Yan.
Ito daw po yung mga bestseller nila. Ito yon. Iba-ibang kulay siya, guys.
Pag may glitters, pwede isanla.
Ay, isasanla daw pag may glitters. <laughs> So, mga ano po yung mga ano na to?
Dito po yung mga branded frame, meron kami starting 2.5, dating 4.5 siya. Naka-sale po kami siya ngayon. Kasama na yung grado.
Ito ate, ang ganda ko pang babae.
Meron siya, pwede siyang pambabata, pang matanda, and sa lahat, pwede pwede.
Ito din, oh, ang gaganda. Magkano sila ate?
2.5 po kasama yung grado.
2.5?
Sa mga quality yan, yung may mga pangalan na, like sample na Lacoste, Oakley, Nike,
Ay, ito ang ganda oh.
yan.
Yung ano, anong tawag din ate?
Ito yung metal, mga metal siya, na Oakley. Branded po siya.
Ang ganda.
Like sample, ito dito.
Spring. Kaya sila,
Spring type. Hindi siya basta nasisira.
yung iba kasi mga tornilyo lang.
Ayun guys.
Hindi sila
Ah. So, quality yung mga salamin nila dito, no?
Yes po.
At naka-flash nga pala sa screen yung location at medyo tapat nga pala siya ng Jollibee. Saka nga pala Simon Pharmacy. At eto nga pala mga gar, medyo tapat nga pala siya ng Sohal Building. At syempre katabi nga pala siya ng Bella Glow Skin Essential Shop. At ayun nga pala The Optical Eye Clinic. At katabi nga din pala siya ng Zagu. Sa gawin nga pala to ng palengke mga gar, kaya ano pang inaantay nyo? Pumunta na nga kayo dito. Ito nga pala yung shop ng The Optical Eye Clinic. At syempre mga gar, ito nga pala yung pinaka-building nila. Parungaw building nga pala ay yung The Optical Eye Clinic. Kaya ano pang inaantay nyo? Pumunta na nga kayo dito sa Cabiao. So ayun guys, magpapacheck tayo ng mata kasi nga guys, feeling ko may astigmatism tayo. <laughs> Feeling! Kasi diba pag nahihilo-hilo ganun. Kaya tara lang. Kaya ayun nga mga gar, sinabi ko na nga kay Doc dito yung pinaka-concern ko na dating may salamin nga ako at puro gasgas at ngayon nga gagawan nga niya ako ng bago. Kaya ayun nga, bago nga pala ang lahat, i-check nga pala muna ni Doc kung ano nga pala yung mga concern ko dito at kinikwento na ko na nga sa kanya na medyo masakit nga yung mata ko, kaka-cellphone yata ito ng kaka-cellphone. Kaya ayun nga mga gar, fast forward na nga natin yan. Chinek-check na nga dito ni Doc yung pinakamata ko kaya ayan nga daw, may astigmatism nga daw ako dito. Libre nga lang pala yung check-up dito. Kaya ayan nga mga gar, i-check na nga ni Doc yung pinakamata ko kung lalagyan nga ba niya ng grado yan. Ayun nga, hindi na nga din natin papakita gano'n yan. Kaya i-fast forward na nga natin yan at ipapakita na nga natin yung clip na natapos na nga tayo dito. Nabasa ko naman lahat pero sabi nga ni Doc, kailangan nga daw taasan yung grado ko, mga 25% nga daw. Kaya ayan nga, tinuturo-turo nga niya yan. Ay eto pa pala yung time na sinabi niya na kailangan nga lagyan ng grado. Ayan nga guys, check nga pala siya. Kukumpara nga pala niya kung yung may grado nga o wala. Kaya ayun nga guys, check nga natin kung medyo nahihilo-hilo nga tayo habang naglalakad nga na nakasalamin dyan na may grado. Eh, buti na lang mga gar, hindi nga malabo gano'n yung mata natin, 25% pa nga lang. Kaya kailangan na nga natin magpagawa dito ng salamin. Kaya ayan nga guys, I-check na nga ni Doc, di ko nga alam kung anong tawag ko, ano nga ginagawa niya na yan, parang sinusukat-sukat nga lang niya. At syempre, guess what nga pala, kung ano nga pala yung pinili ko. Ito nga pala yung pinili ko nga mga gar, Nike nga pala na branded yan. Napakaganda nga pala niyan, taga 1.8 nga pala yan. Eh masyado na lang talaga yung pagkatuwa ko dito. Paano nga guys, kasi ang dami ko nang pinagpipilian dito, hindi ko nga alam kung sino pipiliin ko kundi ikaw.
Ngayon po ipapaliwanag ko sa inyo kung anong klaseng lens ang meron tayo.
Eme!
So maraming klase ng lens. Meron tayong anti-radiation na 50%, meron tayong 100%.
Opo.
Ito yung tinatawag na anti-rad. Usually, sinasabi nila anti-rad lang. Ito siya. Ito yung 50% protection. So kung mapapansin nyo, meron pa rin siyang tumatagos. Kasi 50% protection lang. Unlike kay Blue Coat, meron tayong 100% protection. Kung mapapansin nyo, kapag tinutukan ko siya,
Ay, oo nga no.
nasa taas lang po, binabounce back niya yung liwanag na pumapasok sa mata. Like example, nagse-cellphone po tayo, yan. Ito siya, yung 50% na anti-radiation, transition to. So kapag natapatan siya ng araw, nagda-dark po.
Hmm.
Kung mapapansin nyo, meron siyang green reflection. Ito siya. Yung parang rainbow. Yan yung 50% protection. Si Blue Coat, ito yung blue lens na 100%.
Hmm.
Kahit mag-gadget po kayo, sobrang safe yung mata nyo. Kasi 100% protection siya.
Opo.
Ito yung kunyari artificial na. So, ito yung anti-rad na may 50%. Ito si Blue Coat na may 100% protection. Wala talagang tumatagos na liwanag.
Opo.
Like kay transition, meron pa rin. Kasi 50% protection lang to.
Opo.
So, ito po, meron tayong tatlong klase din. Napapakita ko lang. Meron tayong isang brown, meron tayong isang gray, tsaka mas dark po. Confirm mo sa transition lang. Kasi pinagsama na transition with Blue Coat, 100% protection. Po, may iba-ibang kulay siya. May green, gray, brown, sapphire, branded lens. Meron siya SRP. Ito po ang pinaka-SRP niya.
Opo. Okay class, Charis, ayun na yung trivia na yun. Tandaan nyo nga pala mga gar. At ayun nga guys, yung taga-video ko nga at kaibigan ko nga din pala na si Ina. At dahil malabo nga yung mata niya, nalibre nga pala siya dito ng salamin at mamimigay nga pala tayo yata ng 10 pieces yata o 10 or 20 pieces nga pala ng salamin. Mamimigay tayo nun guys, kaya abangan nyo na nga pala sa susunod na vlog. Sana nga nag-enjoy kayo. Yun lang guys. Thank you for watching.